Pista sa amoa guys.
Yan. Hapit ang pista diri sa Abaga ka D J.
Pit ng pista sa Abaga guys.
Mong ni siya kay daghan ang bisita niya sa mga pista di siya diri ka D J. Anhin niya diri ka D J kay mamista diri sa Abaga karong sunod bulan sa April five.
O karon April five na.
Ah, pista diri.
Pista na kay mag-ihaw ko og kuan Jurassic.
Ah, Jurassic. <laughs>
Ihaw ko dako kay kog handa guys karong pista puhon guys kay ihaw na ko tong amoang Jurassic dito.
Kana
Nagkangangan ng bakba.
kana kay kaon tag Jurassic.
Kaon mo Jurassic guys. Kaupo.
Hmm.
Oh. Oh na.
Ni ayang bulak ko nindot pa kay bulak dayo.
Sagbot guys.
Kay
Oh. Eh, guys, gahi ah, guys. Oy. Tao naman na nako guys. Nga porte man ning gahi ani sagbot guys. Mm.
pero nindot ang bulak sa imong kuan. Unsay ngalan ning kuan eh, bulaka?
Sa ngalan ng bulaka.
Ah, bulak sa utot-utot siguro ni.
Dili pod bulak sa gugma ni gaw.
Ah, gugmang giatay dinhi.
O gugma ni giatay gaw.
Ah,
Bulak ni gugma. Oh.
nindot ni diin bulaka kay bulak sa gugma. Gugmang bios.
Ipos dito nimong G R.
Mm-mm.
Mm.
So enjoy more, enjoy your kuan, limpyo sa imong garden.
Sagbot guys. Oh, di ka malingaw ani guys. Nga pati daghan ang sagbot guys. Oh. Oh.
Mm.
Na. Kapoy pud unta guys. Pero kay daghan mang sagbot guys. Di guys. <laughs> Trabaho. Ibang trabaho lang ta ini. Na.
Ana gina trabaho gyud kay na may trabahoon. Oh, nice flower.
Kapoy unta guys.
Ah, walay kapoy-kapoy.
Langging. Ha? Di mo nakalan mo guys. Milk tea.
Ah, buta na bata nag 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 mano sa kuan.
God bless.
God bless you.
Nagmano sa lula.
Lola. Very good. Unsay ngalan ng bulaka gaw?
Saan na ni?
Ah, kuan na siya, lokdo-lokdo.
Fern.
Ay, fern.
Fern ni siya gaw.
Wow, fern.
Ito na to ni guys kay samot ni ka bagnot ning ato ang tugkaran guys. Oh. Na guys. Oh. Daghan ang sagbot guys.
Okay.
Okay na guys.
Thank you for watching. Follow my Benito Barreto Rolan.